Gironda sa Police Regional Office seven ang gitumbok nga usa ka scam hub nga nahimutang sa dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan?
Yes, yes, human mag-viral sa social media ang kiingong uh, giingon nga love scam operation, mihimo gilayon og operasyon usab ang Cebu City Police Office uban ang C I D G ug ang L G U mismo sa Cebu City pinaagi sa B P L O. Gipanguluhan ni P R O seven Director Police Brigadier General Redrico Maranan uban ni Cebu City Police Director Enrico Figueroa ang site inspection sa usa ka lawak nga giingong gigamit sa usa ka love scam operation sa Barangay Kasambagan sa Cebu City. Wa na sila naabtan nga nagtrabaho sa lugar, mga computer o gadgets na lang ang anaa sa lawak. Nasayran sa kapulisan nga ang giabangan nga second floor sa building gipasublease usab sa nagduma sa giingong scam hub. Ginabi sa telepono ni Colonel Figueroa ang babaeng mipasublease sa second floor apan mitubag kini nga iya unang hinabion ang iyang abogado sa di pa muluwat og pamahayag.
Aware daw po sila and uh, nireport daw po nila sa authority. Eh, yun ang imbestigahan po natin kung totoo po na inireport nila sa authority. Dahil hintay po muna natin mag-viral bago na i-report.
Matod ni Colonel Figueroa nga nakaabot kanila ang gikatahong pagpangilad nga nag-viral sa social media nga gi-expose sa usa ka vlogger.
Feel like this wasn't done yet. However, the second camera was back there and I did see some familiar.
Gipakita sa Cebu City Police Director ang video ug ang proseso nga gisagop sa pagpahigay nila sa investigasyon. Makit-an og madungog ang giingong pagpangilad sa mga kawani sa gitahong love scam hub sa mga langyaw nga ilang nabiktima.
Love scam na ina-allege nga dito na yun ang kanilang activity, but uh, on our investigation, sabi nga ng mga kapitbahay nila, uh, ito daw eh medyo nagdududa sila noong umpisa pa lang dahil uh, hindi nga hindi nga siya normal dahil maingay daw dito sa loob.
Gikatakda mokuha og cyber warrant ang kapulisan aron maablihan nila ang mga computers ug ubang mga gadgets nga anaa pa sa lawak.
Ongoing ta nagprepare sa atong dokumento para sa corresponding application of warrants, cyber warrants.
Kauban sa kapulisan ang C I D G ug ang B P L O nga maoy nagpadala og show cause order sa nagpadagan sa building ug sa nagsublease nga nag-operate sa scam hub. Human sa site inspection, gipasirad-an kini og gipabantayan og mga pulis samtang gihikay pa ang pagkuha og cyber warrant. Giawhag sa P N P ang mga kawani sa giingong scam hub nga mopakita kanila nga posibleng mamahimo sab nga saksi sa iduso nilang kaso.
Nakuha na natin yung listahan ng lahat ng mga empleyadong nagtatrabaho dito. Kaya sila ay binibigyan namin ng pagkakataon na linisin ang kanilang pangalan. Ano, kung sila ay walang kinalaman, uh, magtungo sila sa tanggapan ng Cebu City Police Office at doon ay paliwanag nila yung kanilang side.
Sa susas gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga himuong saksi ang mga empleyado uh, sa naasoy nga scam hub, pero magdepende gihapon is gibugaton sa ilahang partisipasyon sa giingong modus. Ses.
Daghang salamat, Alan Domingo.